I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
1 piso Philippine 1 piso 400 anniversary of Antipolo 1591 to 1991. So napakalayo ang pagitan. Nasa 400 years. So 400 anniversary. Itong mga barya natin nandito sa inyong harapan ay mailap na ito sa sirkulasyon dahil ito ay na-demonetize na noong 1998 January 2. So matagal na itong na-demonetize. Kaya ito ay hard to find na. Kung mayroon man sa mga kolektor, mayroon sila. Na-collect din nila ito. So dito sa inyong harapan, mayroon akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 na piraso ang aking pong nakolekta itong Philippine 1 Peso 400 anniversary of Antipolo Rizal. So, pero bago tayo magpatuloy, pasalamat tayo sa Diyos Nama na lagi tayong ginabayan, pinoprotektahan sa lahat ng oras at binigyan tayo ng malusog na pangangatawan. So, thank you. Okay, thank you. Thank you, Lord. And thanks also sa mga subscriber. At sa mga hindi pa nag-subscribe, I invite ko po kayo sa aking channel. Subscribe nyo na, Baryador. Okay po? 1 piso anniversary. Ito po ang atin pong topic ngayon. So, nakita ninyo, mailap na ito sa sirkulasyon. Yan po. Yan po ang kanyang reverse at obverse. So, Antipolo. So, ano bang mayroon dito sa Antipolo? So, 400 anniversary ito kasi saya ng Antipolo Rizal. Ito'y ginawa nilang, ginawa pala itong taguan o madaling daanan sa panahon ng pagpanakop ng mga Hapones. Ano pa lang to? Parang pinaka-short way. So, Malaking gamit pala tong ano na to, parang pulse. Parang pulse to eh. So, para lubos nating makilala itong barya, punta tayo sa kanyang features. So, ang issuer nito is a Philippines type circulating commemorative coins, composition, copper nickel with 9.5 grams, diameter 29 mm, shape round. So, round ang ating pong barya. Bilog ang hugis ng ating pong barya. So, ang obverse niya, yan po ang obverse, Coat of Arms of the Philippines. Yan po ang Coat of Arms of the Philippines. Reverse niya, Hinulugang Taktak Waterfalls at left. Yan po ang reverse. Yan, Hinulugang Taktak Waterfall pala yan. Ayan, Hinulugang Taktak Waterfalls. Ayan po ang pangalan. Breadfruit tree. Yan po ang nakatayong kahoy dyan. Yan po talaga ang breadfruit tree. Ang tawag nito is Artocarpus altilis at right. Bow of San Jose at bottom. Yun po yung San Jose. So yan po yung reverse ng ating pong barya. Yun pala ang kasaysayan niyan. So age niya is rated. Mint ito ng Quezon City BSP Security Plant Complex. So price nito, may tayo price sa Numista. Yan po, titingnan natin ang price sa Numista. Yan po, ang 1991. So may mati ha. Ang mati niya is 9% pero wala tayong mati o proof coins. So dito sa 1991, very fine niya is 75, extra fine 81, EU 93, UNC 130. May ginawa itong 91%. So napakarami ito. 91% lang, medyo konti lang ito. Saka tinigil na kasi ito kasi na-demonetize na. So ang mangyayari sa pera na to is hard to find na. Mailap na to sa atin pong sirkulasyon. So yun po ang price sa Numista. Ayon sa estado ng barya o kondisyon. Depende pa rin kung ganitong klase. Yan po. So maglalaro ito sa fine o very fine. So ang price nito is 75. Pero nabili ko to nung una, nabili ko ng 350 ang isa. So malaki ang gasto ko dito. So ngayon, lalong mataas na ang bilihan nito kasi hard to find na po ito sa ating sirkulasyon. Madalas ang naghawak nito is mga kolektor na. So sa eBay, mayroong nagbinta sa eBay is 500 pesos. So pag mayroon kayo, pwede rin ninyong ibinta sa online o ibinta sa akin at picturean lang. Send sa comment section natin. Subscribe kayo para madaling ma-notify yung comments ninyo. Kasi pag hindi nag-subscribe, hindi kaagad ma-notify kasi marami yung mas madaling ma-notify yung mga nag-subscribe. So share niyo sa friends niyo and hit that notification bell para updated tayo sa atin pong mga video na mga bago at sa mga barya na atin pong mga kinukolekta pa. So napakaganda nito. Reverse niya is waterfalls of Hinulugang Taktak. Napakaganda. Ihuhulog ka pa, itaktak ka pa, ay, sigurado, laglag ka talaga. So yan po ang reverse ng atin pong barya. So God bless you all. I hope you are all always well. So thank you. God bless you. Bye bye.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me.